Eh, kahit na pagkalinggo.
Yan.
Sa, sa'yo, hindi na pwedeng ano, kailangan hindi marinig ang pangalan ko, marinig ang ano, ikaw, doon ka, doon ka.
Ah, huwag mo gaganyan, di pwede yan, bawal yan.
Ha?
Bawal naka...
Ah, ganun ba?
Purihin ng Diyos! Hallelujah!
Sige, magsalita ka.
Yan.
Salita ka, kausapin ko.
Yan, maganda magandang hapon po. Nandito po tayo ngayon sa gawain ng El Shaddai. Dito po sa lugar ng Parañaque City. Ah, nagpapasimula na po ang gawain mula kanina pa alas tres ng hapon. At maya-maya lamang po ay may magaganap rin po ng misa. Sa kasalukuyan po, makita po natin yung dami ng mga attender dito. Ang laman po nito ay nag maabot ng fifteen thousand capacity po.
Praise the Lord, glory to God. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat, mga kapatid.
Mula sa side ng right at left side hanggang doon sa sentro po ay naglalaman po ng fifteen thousand.
At pinagpalang hapon po sa ating minamahal na spiritual leader, Brother Mike Velarde. At higit sa lahat, pinagpalang hapon po sa ating Yahweh El Shaddai.
Kaya ito po yung pinakamalaking church dito po sa Ateneo, dito sa Parañaque City.
Una-una po ay pagpapasalamat ko sa Panginoon.
So maraming maraming po salamat at Sister, good morning, uh, good afternoon.
Last Easter Sunday was my thirty-fifth year uh, birthday, spiritual birthday ko po dito sa El Shaddai. thirty-five years old po ako dito sa gawain.
Ayan po yung aming mga ano rito. At salamat sa anong ano, thank you.
At bilang uh, member ng Vertical Ministry, uh, this coming May three is my twenty-seventh year.
Thank you for watching and God bless. Please subscribe and follow.
Yo.